Hello everyone! How are you today? I'm your teacher Jem Rymon, and today, ipapakita ko sa inyo kung magkano ba talaga ang expected na marireceive ng ating mga teachers at pati na rin ng ating mga school heads sa ating pinakaiintay na Performance-Based Bonus twenty twenty-two. Magkano ba talaga ang expected na marireceive from Teacher one to Master Teacher four? Ito nga yung scorecard na nakuha ng ating agency, Department of Education, patungkol sa ating Performance-Based Bonus twenty twenty-two. Makikita natin dito na nakakuha tayo ng seventy-five points, which makes us eligible for the P B B twenty twenty-two. So, ibig sabihin, makakakuha ang lahat ng eligible DepEd personnel ng equivalent na forty-eight point seven five percent ng ating monthly basic salary as of December twenty twenty-two. Ito ang magiging batayan natin na table sa computation ng ating P B B twenty twenty-two gamit ang Salary Standardization Law five, third tranche. Simulan natin sa ating Teacher one na may salary grade na eleven, step one. So, ang monthly basic salary ng Teacher one ay twenty-five thousand four hundred thirty-nine. So, i-multiply natin yan sa forty-eight point seven five percent or zero point four eight seven five. At ang P B B na makukuha ng ating Teacher one ay twelve thousand four hundred one pesos and fifty-one centavos. Now, ito naman yung marireceive ng ating mga Teacher one na may salary grade eleven, step one hanggang step eight. So, ang pinakamalaking makukuha ng ating mga Teacher one for P B B twenty twenty-two ay thirteen thousand four hundred thirteen pesos and eight centavos. Yung may mga position na may salary grade na eleven, step eight. Emphasize ko lang po mga teachers, subject pa po ito for tax deduction. Pero pwede naman po itong mga amount na nakita ninyo ngayon ay marireceive nyo ng buo. Depende kasi yan sa S D O or agency ninyo. May mga S D O kasi na buo talaga ang makukuha nila sa kanilang P B B. Pero yun nga lang, sa end of the year na, usually around November or December, nagkakaroon ng adjustment. Kung mapapansin ninyo, ang salary natin sa katapusan ng taon ay medyo may bawas na dahil yan sa mga adjustment sa kung saan binabawas doon ang lahat ng mga tax na hindi nabawas sa ating mga na-receive na bonuses at allowances sa buong taon. Punta naman tayo sa ating mga Teacher two. Para naman sa ating mga Teacher two na may salary grade twelve, step one, meron silang monthly basic salary na twenty-seven thousand six hundred eight pesos. I-multiply natin yan sa forty-eight point seven five percent. At yung makukuha nilang P B B twenty twenty-two ay thirteen thousand four hundred fifty-eight pesos and ninety centavos. Now, tingnan naman natin yung makukuha ng mga Teacher two na may salary grade twelve, step two hanggang step eight. So makikita natin yung pinakamalaking makukuha ng ating mga Teacher two na may salary grade twelve, step eight ay fourteen thousand four hundred sixty-five pesos and fifty-nine centavos.
Napunta naman tayo sa ating mga Teacher three. Ang Teacher three natin ay may salary grade thirteen at yung step one ay twenty-nine thousand seven hundred ninety-eight pesos. Again, imumultiply natin yan sa forty-eight point seven five percent at ang makukuha ng ating mga Teacher three na may salary grade thirteen, step one ay fourteen thousand five hundred twenty-six pesos and fifty-three centavos. Now, tingnan naman natin kung magkano makukuha ng ating mga Teacher three na may salary grade thirteen, step two hanggang step eight. So, makukuha nga ng ating mga Teacher three na may salary grade thirteen at yung pinakamataas na step ay step eight ay fifteen thousand six hundred thirty-three pesos and sixty-four centavos. Now, let's have Master Teacher one na may salary grade eighteen, step one. May monthly basic salary sila na forty-five thousand two hundred three pesos. I-multiply natin yan sa forty-eight point seven five percent. Ang makukuha nga na P B B twenty twenty-two ng ating mga Master Teacher one ay twenty-two thousand thirty-six pesos and forty-six centavos. Now, ito naman yung makukuha ng ating mga Master Teacher one na P B B twenty twenty-two na may salary grade eighteen, step one hanggang step eight. Makikita nga natin dito na ang mga Master Teacher one na may salary grade eighteen, step eight ay makakakuha ng twenty-three thousand eight hundred nineteen pesos and twenty-five centavos. Now, let's have the Master Teacher two o yung School Principal one. Same sila ng salary grade, salary grade nineteen. Step one naman ay forty-nine thousand eight hundred thirty-five pesos. I-multiply natin yan sa forty-eight point seven five percent. Ang makukuha nga ng ating mga Master Teacher two and at the same time School Principal one na may salary grade nineteen, step one ay twenty-four thousand two hundred ninety-four pesos and fifty-six centavos. Now, ito naman yung mga makukuha ng ating mga Master Teacher two at saka School Principal one na may salary grade nineteen, step one hanggang step eight. Makikita nga natin dito yung salary grade nineteen, step eight ay makakakuha ng twenty-six thousand nine hundred forty-three pesos and fifteen centavos. Now, let's have the Master Teacher three o yung ating mga School Principal two na may salary grade na twenty. Now, step one, we have fifty-five thousand seven hundred ninety-nine pesos. I-multiply natin yan sa forty-eight point seven five percent. Ang makukuha nga nila ay twenty-seven thousand two hundred two pesos and one centavo. Now, ito naman yung makukuha na P B B twenty twenty-two ng ating mga Master Teacher three or School Principal two na may salary grade twenty from step one to step eight. At yung pinakamalaking step nila ay step eight, makakakuha nga ng thirty thousand one hundred ninety-four pesos and twenty-nine centavos. And finally, we have the Master Teacher four o yung ating mga School Principal three na may salary grade twenty-one, step one. Ang kanilang monthly basic salary ay sixty-two thousand four hundred pesos. I-multiply natin yan sa forty-eight point seven five percent. Ang makukuha nilang P B B ay thirty thousand four hundred forty-three pesos and eighty-nine centavos. Now, ito naman yung mga makukuhang P B B twenty twenty-two ng ating mga Master Teacher four o yung ating mga School Principal three na may salary grade twenty-one, step one hanggang step eight. So makikita nga natin dito, yung pinakamalaking step nila ay step eight ay makakakuha ng thirty-three thousand eight hundred twenty-five pesos and nineteen centavos. That's all for this video, teachers, and thank you so much for watching. Thank you so much for the support. And till next time, keep safe, everyone!